Hindi nawawala ang ilang mga magulang na nagpapabaya sa responsibilidad sa kanilang anak. Ang iba, pagkatapos mahiwalay sa kanilang asawa, ay hinihiwalay na rin sa sarili ang obligasyon sa kanilang anak. Pero nasa batas na kasal man o hindi, hiwalay man o magkasama, nararapat lamang na tuparin ng magulang ang kanyang responsibilidad sa pagsuporta sa kanyang anak. Ang paglabag dito ay maituturing na violence against women and their children na nakasaad sa Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Nasa ilalim ito ng economic, emotional at psychological abuse at ang sinumang mapapatunayang hindi magbibigay ng sustento sa anak kahit na may kakayanan ay maaaring mapatawan ng hanggang 6 na taong pagkakakulong. Kung mayroon pa kayong nakitang ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!
Ang mga maling gawain
Atin ang pansinin para hindi na ulitin.
sa DZRH.
Hoy! Bawal yan!